yeah, yeah! Yeah, yeah! Yeah, yeah! Yeah, yeah! Yeah, yeah! Yeah, Shut up! Uy! Ngayon lang! <laughs> Uy! Uh. Tingin ka, ka, <laughs> ka sa dito! Dali! Matutulog na yata! Inaantok! Inaantok na yan! Nakamangot gud ang uso! Dali! <laughs> Sarapan pero swell!

Oh, sige na, ibuhos ibu, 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 ibu mo na yung laman. Ano ito ah? Ibuhos mo na yung laman. Ibuhos ko na laman. Magtama lang daw. Magtama lang! Ah! Manakot ka daw. Harun manakot ka daw. One, two, three. Paano ano yung manakot? Eba, yung? Paano manakot yan, Adley? Takotin mo daw. Takotin mo na sila. Takotin mo lang sila! Takotin mo! Takotin mo lang eh! Gusto mo na umalis sa ano? Umalis sa yung pinagmulan! Bam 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 baby! Super baby! Bam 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 bam! Ang tama! Maglakad ka! Nakupo! Nakakatamad!